Kung nagpunta ka dito para mambastos, wala akong panahon.
Ikaw ang bastos dahil kinakausap pa kita!
Sige, sabihin mo na lahat ng kailangan mo sabihin dahil busy pa ako.
Akala mo, akala mo naka-jackpot ka kay Chito? Well, I've got news for you! That guy is afraid of commitment. O baka naman di mo ako naiintindihan. Tatagalugin ko! Takot si Chito sa seryosong relasyon. Paiiyakin ka lang niya.
Problema ko na yun.
Teka. Eh di sinulot mo nga siya, inamin mo rin! Ikaw, hindi ka ba nahihiya sa mukha mo? Ha? Tingnan mo nga sarili mo sa salamin? Kung karapat-dapat ka! You're only a miserable waitress.
Hoy! Huwag mo samalin ang trabaho namin. At least kami hindi garapal. And let me tell you this. I don't care what you say, and I don't care what you feel. Just go back to your mother and ask her to teach you some manners.